Mga idol, mag-a-unboxing tayo dahil dito sa isang tao na super bait. Mga idol, dahil sa buong buhay ko mga idol, ngayon lang talaga ako nagkaroon ng regalo galing sa ibang tao mga idol. Ilang ano na, ilan Pasko na, ilang Christmas na dumaan. Pero for the first time mga idol, may isang tao na nagregalo sa akin na talagang mga idol, super bait niya. Ang tawag ko na nga sa kanya mga idol ay Mami. Idol, talagang wala na akong masabi kay Mami dahil for the first time na nasabi ko sa aking live na wala pang nakakapagbigay sa akin na regalo tuwing magpapasko. Mayroon naman mga idol galing sa mga ibang tao. Kaso nga lang mga idol, siyempre yung pinakagusto ko mga idol sa buong buhay ko, simula mga idol pagkabata ko, as in yun talagang ano na yung mga idol, yung tawag nito, yung pinakagusto ko na yon, for the first time, binigay sa akin ni Mami. Kaya Mami, maraming salamat Mami Mhalyn Channel. Ayan, si Mami Mhalyn Channel, mga idol, siya ang nagregalo sa akin mga idol. Mami, ito na Mami. Ito na Mami, ito na po yung regalo mo po sa akin. Maraming salamat Mami sa buong buhay ko Mami. Ngayon lang talaga ako nakatanggap ng regalo na sapatos. Ito yung simula pagkabata ko hanggang umidad na ako ngayon mga idol na 39 na ako mga idol. Halos, Mami, naluha ako Mami. Dahil Mami dito Mami. Kasi di ko lubos akalain mga idol na may magbibigay sa akin na isang tao mga idol, no. Nakilala ko lang siya, si Mami sa YT. Pero mga idol, di naman sa pag-ano mga idol, kaya ko naman bumili ng sapatos. Pero iba kasi mga idol, yung talagang sa sarili mo na, inaasa mo yun sa sarili mo na may magbibigay na tao. Iba yung pakiramdam mo, mga idol eh. Siyempre mga idol, bubuksan na natin to. Mami, ito na Mami yung sapatos Mami. Ayan mga idol oh. Bubuksan natin. Pinili ko ang kulay, mga idol. Pinili ko siya na Kulay pink. Dahil babae ang nagregalo sa akin. Dahil si Mami Mhalyn Channel ang nagbigay sa akin. Ito na, Mami. Ito na po yung sapatos, Mami. Mga idol, napakaganda. Ayan, mga idol, oh. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakatanggap ng regalo ng sapatos, mga idol, na ganito. Kaya, Mami, maraming salamat, Mami. Napakalaking ano po to, Mami. Gagamitin ko to, Mami, sa tuwing magsasayaw po ako, Mami. Ayun, mga idol, oh. Maraming salamat, Mami. Ingat ka lagi, Mami, ha. Sa dami mo, Mami, tinutulungan, Mami, na tao, Mami. Isa ko sa natulungan ni Mami, Mami Channel, mga idol.
Yeah.